Ayan, good morning, good morning mga palangga. Prepare ako ng kanin para sa aking siomai. Siomai with Java rice. Ito palangga, ang bintahan namin ng ganito palangga, twenty pesos isang takal. Ang bintahan namin sa aming siomai palangga, pork, beef, chicken at Japanese, apat na piraso at isang kanin. Ang bintahan namin mga palangga is forty pesos. Sa palamig naman, plus yung palamig, ten pesos palangga ang isang palamig. Kaya isang kainan, fifty pesos. Ito, Java rice palangga, dahil yun talagang hinahanap nila sa pwesto namin. Java rice na kanin. Mainit pa. Mainit pa. Kaya nilalagay ko sa cooler palangga para mainit pa rin. Pag may bumibili palangga, mainit pa rin pag nasa cooler. Ganito ang aking ginagawa palangga. Tuwing umaga, ganito, nagpiprepare ng aking mga paninda. Ayan palangga. Na natansya ko na palangga ang isang kilo kalahating bigas. Ang niluluto ko palangga yung maalsa. Kapag bini, pag nabinta namin lahat yung palangga, umaabot ng four hundred palangga dahil twenty takal na ganito palangga times twenty, four hundred. Kung masipag ka lang, masipag ka lang, maganda ang kita sa siomai. E kaso lang ngayong tag-ulan medyo mahina palangga. Walang pasok. Pero pinagtiyagaan ko na lang palangga. Mabuti na lang kahit paano may income konti.
Kaya prepare na muna ako. Dahil mamaya mga palangga, doon na naman ako sa baba. Dahil mayroon akong babantayan na pisonet at may sari-sari store. Bababa na naman ako mga palangga. Malakas ang ulan. Yung aking bigas nandito na sa hagdanan. Maliit lang space to mga palangga. Minamaximize ko lang.
Sinulog mo lang pala mo din.
Bantay na naman ako dito sa baba ng aking sari-sari store. Ay. Ito palangga, ito ang aking ginagawa lagi araw-araw mga palangga. Dito na naman ako sa baba magbantay ng pisonet at sari-sari store. Ito may water dispenser ako palangga, pero hindi ko sinindi dahil taglamig. Maganda rin ang kita nito pang palangga. Nung tag-araw, talagang magandang kita. Ngayon, ino-off ko. Malamig. Kaya wala masyadong umiinom dito mga <laughs> palangga. Ayan, yung akin namang mga ice cream. Ayan, pinato dito pala nilagay ang ano pala oh.